Sige, sige. Masig pila, basa. Ang ito na kamao, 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 kanina. Hindi na ma-appel kayo. Nakadaog naman mo. Yata ko na ito sa napindi. Kay... Sige, sige. Okay na, okay na? Tuyo mo ulit to. Sige, ready na. Go! Ah! Ay na, na! Bata ba na! Ba't na? Isang si, kabango, isa ka Sayaw isa ka ko, na usayang, good, good, good. Continue, sayang, oh, puli, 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 puli Sige, sige, puli, puli, puli. Sige, sige

Kaya sa kabang ko, pila ka kabang ka mo, ko ano mo, daog? Unom, ang yeah, mga daog, ano unom? So, pina pa kabang ko ng bilin ko, 4-6. So, kuwan pa. Kuwan pa, pa. Sige, sayo, Good, good. go. Para di kalipat pa, para di kalipat. Sige, sayo. Merienda na! No. Sa Creamy Yes, ang inasal, extra creamy halo-halo. Kapag, ng doble. Okay. So, So, pila na lang. Pila na lang. 2, 4, 6, 8 na lang. So, duha na lang, duha na lang. Po yun po. Ay. Banda Sige, sige. Sige. Ay wala. wala, wala. Okay. Napa ba isa oh? Napa ba imong Allan oh? Sige. Ah, nag-sige sige sige. Konting yata isa na lang.